Hello, magandang gabi po mga kababayan.
Kami po ngayon nasa ba...
Oh, mag-vlog ka. Ayan ang anak ni Bukal Tres.
Hello po, kami ngayon nasa...
Saan kita? Nasa barko kita ngayon.
Nasa barko po kami ngayon.
Saan barko kita ngayon?
Sa Star po, nasa sa... Nasa Star po kami ngayon.
<laughs> Ano, Star Circle? Star ano?
Star Horse po kami ngayon. Pauwi na po kami ng Marinduque.
Ayan. Mauwi na.
Pauwi na po kami ng Marinduque.
Ayan. So ito ang sa ito ang uh, ano ito, uh, barko ng Montenegro.
Hmm, Montenegro.
Nandito kami sa may ah, ano yun ay?
Ano ba?
Ba't ang daming tao doon? Barko din yun? Ang laki naman nun.
Alam po.
Ayun oh.
Barko po yun.
Barko din yun.
Hindi po bar barko.
Barko din yun.
Hindi ko po alam.
Ito ang uh, syempre hayahay ang buhay natin ngayon kasi wala pa masyadong tao. Yung parang yung wallet ko nandyan. So ito ang maganda dito sa Starhorse. Malamig dito. Yan oh. Yan. Yan, hayahay. Patulog-tulog sila dyan ngayon. Hi. Ang sarap ng tulog nila kasi po hayahay pa tayo ngayon. Yan, may tulugan pa ngayon. Next, next week, this coming week, next, next week, naku. Diyan ay mahirap na dahil puno na naman next, next week dahil Holy Week na. Kabayang Lori Almonte watching. Kaya, kaya food trip muna kami. Nakain na siya agad.
<laughs> Iwanan mo ako.
Agad-agad. Hindi ka mula nag-bless ng food, ha?
Iwanan mo ako.
Agad-agad kumain ka. Ano na ere? Hindi mo lang nag-intay ay. Antindi pa ng pagbukas. Ang laki. <laughs> Bakit ikaw ay magiinom? Ha? Ganyan lang pagbukas mo? Halatang magiinom ka ah.
Ay, bye po. Ay, bye po. Iwanan mo ako eh.
Hmm?
Iwanan mo ako. Alam ko nagawa ko ng ano
Hmm? Hmm? Hindi ka naghugas ng iyong kamay? Noriel Milayo is watching. Nag-food trip kami. Itong si Tutoy, ito'y anak ni Bukal Tres. Yan ay malambing na bata. Gusto daw niya maging corporate lawyer. Yan. Hi, hugs. Good morning po. Mm-hmm. Marami kaming cheese cars ngayon.
Ano? Good morning.
Ay, good morning. Maganda na pala. Malapit na mag-good morning. Alas dose na eh.
Hello.
Hmm?
Oh.
Hmm. Maganda itong, maganda itong aming saking barko kasi ito po ay
Hindi ka. Abugyan mo na po anong isang chicharon.
Chicharon natin.
May tulugan ito. Wag! Hindi pa ubos yung isa.
Ay, kaya kaya ayaw ano niya yung mga.
Abuksan mo, hindi pa yun ubos. Hmm. Dahil dyan kita pa yung magabatian muna. Hi po. Uh, kababayan naming Marinduqueño. Ang sabi? Hmm. Kami sa barko. Hmm. Sa Starhorse kami sumakay. Hi sa mga taga Starhorse, mababait. At saka malinis ang kanilang C R dito. Hi kabayan Ana Maria Arcilia. Hmm. Nag-food trip muna kami ni Totoy. Hmm. Catherine Pardito, he's watching. Hmm. Hi D J San. Hmm.
Hmm. Di ba maka naka-upload?
Marami nanonood.
Bakit po?
Sabi ni Marlo, <laughs> Marlo Milambiling, may mahiga na daw sa pwesto niya. <laughs> Lagot ka. <laughs> Nandun siya katabi natin. Nandun, si Marlo, yung lalaki na nandun sa may kabila. Ha, batiin mo daw siya. Batiin mo siya.
Ayaw, Marlo.
Ay, Kuya Marlo yun.
Ayaw po, Kuya Marlo.
<laughs>
Eh, hindi ba kumain at kami po naka midnight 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 snack.
Snack. Midnight snack. Naka midnight snack daw. Ayan. Hi, good morning na pala. Mm-mm. Naga-midnight snack muna kami. Malapit na umalis ang barko.
Kaya pag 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 nag pag ito itapat mo sa akin.
Hmm.
Kasi pag nag-umaga na, hindi tayo morning snack na.
Hmm. Mm.
Night high five.
Yeah. Ba't ito ang binuksan mo?
Ito ang pumili
Mas masarap yung Piattos.
Sabi?
Hi, Penguin. Ay, Penguin? <laughs> Ba't Penguin ang pangalan mo?
Pag
Hmm. Magaling mag-massage yung batang yan. Minasage na ako kanina sa sasakyan. At mamaya bago tumulog, ay massage na. Ikaw itumulog-tulog at may pasok pa bukas.
Biyasa po ah, at ang atin naman tayo mga dating.
<laughs> Wala kalagot kang bata ka.
Pabiyasa po kung di ako makapasok.
<laughs>
Basta po maka...
Ano na yung salitang yan? Makapachok. <laughs> Galing eh.
Pabiyasa po di ako makapasok. Basta makapag-aral.
Hmm. Ano? Nakapag-aral ka. Hmm. Huwag na maayos na kita. Hmm. Hi po. Hi.
Sabihin mo kay Kabayang Marlo, yung ating higaan doon ay baka ano niya, ah, huwag niyang patulugan sa iba. Mm. Huwag niyang patulugan sa iba at uh, kamoy ating abanlian na mainit na tubig kapag tumulog. <laughs> Kapag kalan tumulog sa ating katre, ano, ito yung nakain lang, eh, ako na. <laughs> Ahigan yung ating ano eh. Pero pa naman kaming may baong mainit na tubig, ano, mabalian namin yung paa.
Nandun.
<laughs> Para gumising. <laughs> Ma'am. Hi, tita. Nagasuklay. Uh, tita. Magandang umaga po. Hi, buwak po. Hmm. Ang pangalan po ninyo? Tita, anong pangalan po ninyo? Tita Mita. Ayan. Si kababayan natin, pauwi ng Marinduque. Ah.
Abutin na may sa tubig.
Hmm? <laughs> Bakit?
Abutin niya may sa tubig. Wag, wag niya wag.
Gusto ko ano? Masarap isnako. Kain muna tayo ng isnako.
Eh, alam mo na ba?
Magusto mo, pero gusto ko isnako. Buksan mo isnako natin. Oh.
Ako
Ang pagkain namin yan ng mga bata pa kami, isnako. Oh, isnako. Sinong nakakain na lang? Ah, sinong sino ang paborito ito nung maliliit pa sila? Isnako. Maliit ka pa naman ngayon ah. Buksi. <laughs> Taas-taas ka. Ano, paparating na barko? Ha? Ah, paalis na kita? Hindi pa.
Ayaw.
Ano, paparating ba yan?
Hmm.
Oo, paparating ani. Paparating yan, oh. Sir Myong, pinag-ung daw. Oh, ni Elaine Cancino. Hi, Elaine. Ano bang pasalo? Ah, dahil Elaine, meron kang, uh, meron akong abigay sa iyong keychain. Yan, Elaine. Dahil nag-comment ka ngayon sa akin, meron akong abigay sa iyo na keychain. Hello! From Bicol. Yan. Elaine, kunin mo sa... Ay, may paparating na barko. Teka, paparating. Pa-shout out po, watching from Maybo, Boac, Marinduque. Hi, Fingerstyle Guitar Music is watching right now. May paparating na barko. Oh, ito yung malaki rin, oh.
Ah.
Malaki.
Asa mahaba?
Mahabang barko. Ako, malapit na naman po ang Holy Week. So, dagsa na naman ang uh, mga pasahero na magbabakasyon sa ating lalawigan. Kaya ngayon, hayahay muna kami ni Tutoy. At uh, ayan po yung anak ni Bukal Tres Mangkuka. Yan. Kasama namin, galing kami ng Bicol, mga kapamilya. Ang laki naman itong barko na ito. Oh. So, uh, may paparating na barko. Watching from Kuwait, mabuhay po. God bless you always. Kabayang Hilda de Luna is watching.
Yan. Oh, ang daming sakay din. Hello, kababayan natin. Saan kaya ito galing?
Tita, pag naubos ko rin yung na gusto mo pong paikot ka, nabuksan ko na.
Hmm. Ha? Lahat na lang ay pinagkakain mo. Ubusan mo na yung isa ay.
Ay, ayoko man chutney.
Hi po.
Ang sarap niya gano'n.
Alin na masarap? <laughs>
Balias po.
Oh, maingay din po.
Balias.
Hi, Elaine. Hi, tita. Taga saan po kayo, tita?
Ay kami dyan sa Santa Rosa, dyan sa barangay ng Hupit.
Hahupi, mga kahupi. Ano pong pangalan po ninyo?
Ay, streaming po.
Tita Priming, kasabay namin. Panoorin niyo po bukas sa Marinduque News.
Lagi ako nanonood.
Ay, salamat po.
Ikaw po ka nag-akon dyan.
<laughs> Ayan, nanonood pala si tita.
Oo, lagi ako nanonood.
Salamat po sa panonood. Hmm. Itong aking kasamang bata, yan po ay anak ni Bukal Tres Mangkukang.
Makul, ma, ma, malambing ako ah, malambing ako.
Makulit. Oh, pero malambing po yan.
Malambing ako ah.
Oo. Hello, watching from Liloan, Leyte. Catherine Parditis watching yan. Nanggaling po kami dyan sa Bicol. It's so like um, twenty <laughs> hours traveling from Marinduque to Bicol. And then afterwards from Bicol to Marinduque. So nandito na po kami ulit sa um, uh, barko pabalik na Marinduque.
Ay, Tom.
Dahil bukas, hi, good evening po D J Myong.
Bangga ko tayo dun sa...
Ingat po Sir Myong, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Marlon Lagrada Madrigal is watching. Hmm. By the way, gusto kong pasalamatan si Kabayang Bibian Bulados. Nagbigay sa atin ng napakagandang damit, oh. Ang ganda ng ating damit. Galing daw yan sa Amerika at sa Europe. Meron pang isa. Binigyan ako. Sabi ko sa iyo ay, pag nag-vlog ka, maraming magmamahal sa iyo. Kagaya ko, maraming nagmamahal sa Tito Myong. Oh. Oh. Hmm. Magsalita.
Hindi.
Sabi ni, eh, bas, basahin mo to.
<laughs>
Sabi ni Catherine, Kabayang Catherine Pardito watching. Basahin mo siya. Ano sabi niya? Basa.
Alam po dyan siya?
Ayun oh. Catherine, kabayan, Tita Catherine. Sabi mo, Ate Catherine. Sige, basa.
Tita Kate.
Basahin sinabi niya. Shout out yun. O, dali ah.
<laughs>
Oh. Ha? Ba, nahiyaya ka pa? Hindi ka ba maalam mag-vlog?
Di ko sabi.
Hindi ka ba maalam mag-vlog? Ha?
Di ba po bata pa ako?
Miski bata pa, ba't may mga bata nag-vlog? Oh, sabi niya, basahin mo. Ingat po sa biyahe, pauwi.
Pauwi sa atin.
Ayun. Paano ka nangaaway ng um, yung salita sa atin? Awayin mo nga yung kalaro mo na salita sa atin. Huwag na away mo, sige. Mas, dali. Pag nangaaway ka ng salita sa atin, dali. Awayan. Hoy! Ginagawa mo dyan! Hmm. Ah. Ah. Yung ay salita sa mugpog. Magsalita mo ng pamugpog, dali ah. Hmm.
Ha? Ayoko ng English. Gusto ko ipang salita ng Mogpog. Hmm? Ano yan? Hmm. Hey, Elaine Cancino is watching. Taga saan nga si Elaine? Taga Duyay ka ba o Kakawit? Hmm. Ang harap. Ng aming kami pinag-food trip, puro cheese cards. Actually, bata pa yun sa, bawal din sa bata.
Alam po.
Cheese cards! Huwag ka nang kumain, ha? Last na yan. Isang subo na lang.
Oh.
<laughs> Oh. Hmm? Isang subo na lang.
<laughs>
Hatid pala yan utol ko, anak ni Sister Tres, ni Sir Tres yan si Totoy. Oo.
Ayaw ko po. Ayaw ko.
Taga-Tugos pala si Elena. Hmm. Anak po ni Sir Tres yan. Ni Bukal Tres. Ano si Bukal Tres tulog? Mm-mm. Taga-Tugos pala si Elaine. Butit may signal dyan, Elaine, ha? Siguro nasa ka, ano ka na, makalaan ka na naman, ano? Mukhang mahirap ang signal dyan sa Tugos. Nasa kalaan na naman yan si Elaine ay dos, ano, anong oras na ay nasa kalaan pa? <laughs> Naghahanap ng signal. Ano, Elaine? Sinong katagpo mo dyan? Mukhang may katagpo si Elaine, ah. Wala alas dose na nandyan pa sa kalaan, ah. Mm-hmm. Mm. Mm, sarap. Mas marami pang kain mo sa akin, ah. <laughs> Parang laki lang yung chat na. Talagang nasa mantala mo habang nag-vlog ako, ano. Napakadalawa-dalawa ang hawak mo eh. Oh?
Tatlo ba rin?
Ano na yung iyong yam? Hello, watching from Abu Dhabi. Hey, kabayang Eileen Malalad. Kumusta po kayo? See you this coming Holy Week. Nako, ilang tulog na lamang po. O talaga namang dagsana naman ang mga ang mga ah si kabayang Almonte Luelia is watching. Good evening po. We are watching from Bangkwangan sa Santa Cruz, Marinduque. Ayan. Hi sa mga taga Bangkwangan. Kumusta po dyan? Ba't kayo mga gising pa? Mga aswang din ata itong mga ito. <laughs> At mga gising pa, alam na ano. Alam na yung mga yon, yung mga gising pa. Nagaintay magalauna at gapahid ng langis at malipad maya-maya. <laughs>
Paalam na
Oh, maalis na kami. Maalis na po ang barko. At, um,
Akala, akala, akala.
Hmm.
Maayos yung bar barko at pag po rin nag-andar yung barko ay naka, nakababal di po si Tito. Ay baka pumalag yung cellphone niya, di na po niya makita ulit.
<laughs> Galing ng pagsalita. Um, ah, sige, mag-vlog ka, sabihin mo, sabihin mo sa mga kababayan. Kami po ay nandito sa kay Star Horse. Sabi mo.
Kami po nakasakay sa Starhorse at kami po pa sa Marinduque.
Hmm, ano pa? Ano pa sabihin mo? Anong nagawa mo ngayon? Dapat asa kwento mo yung nagawa mo.
Ako pinakakain ng...
Nagkakain. Siya daw po yung nagkakain.
Ah, hindi pala po, hindi pala po.
Tama naman na nagkakain ka, oh.
Nakakain po ako. At kami po ni Tito, kami po ni Tito ay naka, naka, mm, midnight snack.
Ano? Ay. Ay.
Ah, morning snack.
Check your, ano, check your um, relos. Oh.
Morning snack.
What's the current time na? Ano oras na?
Morning snack.
Hmm? Hi po.
Morning snack.
Morning snack na. Ano, hindi ka man lang mamimigay? Mamimigay mo lang, kala tita.
Ay, ikaw po, ikaw po, ikaw po.
<laughs> Ha?
Ikaw po.
Ah, ano na yan? Yung yan. Good evening, watching from Abu Dhabi.
<laughs>
Hi sa mga taga Abu Dhabi na mga kababayan natin. Hmm. Ah, pasalamatan ko pala si Kabayang Vivian na nagpunta sa aming opisina para ibigay ang damit na napakaganda. Salamat po sa damit. Yan. Anong tatak po ito? Anong tatak po ito, ha?
Ako dyan. Ako dyan eh.
Crocodile?
Mm.
Butiki talaga yan. Hindi mo nakita, butiki yan.
Ah, oh, may pangil po.
Ito.
May pangil, may pangil.
Pangil ka dyan. Di ang pangil.
May, may ano po.
Ano yan? Ha? Ayun, si Kabayan. May si Kabayan. Nandun. Oops, yeah. Bakit natin ano? Ah!
<laughs>
Mm. Mm. Mm.
Sorry.
Mm. Okay na? Okay na? Mag-vlog na. Magpaalam na kita. Magpaalam na.
Bye-bye. See.
Hindi, gaon yun. Magpaalam na maayos. Magpasalamat muna sa mga taga Star Horse. Hindi mo mababait sila. Salamat po sa pag-asikaso sa amin dito sa Star Horse. Malinis po dito ang C R at malamig po ang C R. Pwedeng tumulog. Mm. Uh-huh. Ano? Gaon dapat. Dapat madaldal ka. Hmm. Dapat madaldal. Hmm, dali ah. Hmm.
Ikot na muna ako.
Ha? Ayaw mo na. Ayan, naalis na kita. Maalis na po kami mga kababayan. See you like after three hours. Kami po ay magbiyahe mula po dito sa Lucena City.
May sabi, may sabi.
Uy, by the way, nakausap po natin ng personal ang alkalde. Ah, Vice Mayor pala. Anak po niya si Mark Alcala, si Mayor Alcala.
Si Mayor Roderick Alcala. Ayo, tatago lang natin ang kanyang personal number.
Pa. At, at, at kami po ay ma, at kami po ay maalis na at, ba, at, at po pag umandar naman po nang mabilis yung barko ay baka mahulog yung cellphone Tito, di naman niya makita kahit kailan.
Yan. Yo.
Kaya po, goodbye, see you in three,
Three hours.
three hours.
See you later, mga kababayan. Magkita-kita ay nasa Marinduque na kami dahil uh, in three hours lamang po ay um, madating na kami dyan sa Balanacan Port in a while dahil nag-travel na po kami mula naman dito sa Talao-Talao City, sa Lucena City. And speaking of Lucena, ay atin pong uh, nakausap ang uh, Vice Mayor ng Alcala, kasama po natin sa Rotary Club kanina. Yan. Bye-bye po. God bless everyone. Mabuhay po ang mga kababayan nating Marinduqueño sa anumang panig ng mundo. I love you. Bye-bye.